Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, pagsisid sa Taal Lake para sa paghahanap sa mga missing sabungero, hindi natuloy ngayong araw.
Initial diving operations, sisimulan na bukas. Pamilya ng ilang nawawalang sabungero, muling dumulog sa CIDG. 3 Pinoy, patay sa pag-atake ng Houthi rebels sa Red Sea. Manning agency, suspendido na. 3 mga low pressure area, binabantayan ngayon ng PAGASA. Ang isa rito, may tsansa na maging bagyo. At lalaking na-paralyze matapos mamaga ang utak, natulungan ng Brigada One Tahanan.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, July 10, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sisimulan na bukas ng Philippine Coast Guard na sisirin ng Taal Lake kung saan umano itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabungero. Ngayong araw, nagsagawa muna ang PCG ng Technical Site Assessment sa bahagi ng lawa kung saan posibleng matagpuan ang mga labi. Yan ang balitang tinutukan ni Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, makalipas ang 4 na taon, mabibigyang linaw na ang pagkawala ng missing sabungeros. Dahil simula bukas, sisisirin na ng technical diving team ng Philippine Coast Guard ang Taal Lake kung saan umano itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabungeros. Batay yan sa revelasyon ng lumantad na whistleblower na si Julie Patidongan o mas kilala bilang si alias Totoy. Ayon kay PCG Southern Tagalog District Commodore Geronimo Tuvilla, nagsimula na ngayong araw ang technical site assessment sa lugar kung saan posibleng matatagpuan ang mga labi ng mga sabungero.
We have already seen the area and definitely starting tomorrow we'll be doing the diving. Ngayon, even surface search naggagawa na rin ngayon.
Sinuri ng PCG ang kondisyon ng tubig, kung ito ba ay malinaw o malabo, gayon din ang tinatayang lalim nito na nasa 30 hanggang 50 metro. Bukod sa ocular inspection, inassess na rin ng PCG ang mga equipment na kanilang gagamitin sa site operation. Ayon sa PCG, mula sa kanilang Elite Special Operation Force ang sisisid sa lawa at meron din silang gagamitin na remotely operated vehicle o ROV. Pero ayon kay Justice Spokesperson Asec Mico Clavano, mas maganda kung dadating na rin agad ang nirequest nilang ROV mula sa Japan na mas makakatulong sa paghahanap sa mga nawawalang sabungero.
Tinatanong kasi nila kung ano talaga ang need. So in-explain ho natin sa kanila kung ano ba talaga yung investigation na gusto natin gawin. And ang sabi natin, gusto lang natin i-map yung lake bed para makita talaga natin yung totoong depth. At kung mas specific, tinatanong kasi nila kung ano talaga ang need.
Ayon pa kay Asec Clavano, hanggat wala silang nakikitang matibay na ebidensya sa kaso, eh hindi sila titigil sa paghahanap.
Kailangan ituloy talaga eh. Kailangan tapusin yung trabaho. We're here to make sure that there are no human remains, or if ever there are, to find them. So until masasabi natin na talagang wala or talagang meron, hindi tayo titigil. At nandito na tayo ngayon sa puntong ito. Marami na tayong leads na pinapursue. Kaya siguro magandang magandang development siya sa kaso na ito, pero hindi pa rin kami titigil hanggat meron tayong closure.
Samantala, Brigada Ley, nakadepende pa rin sa magiging lagay ng panahon kung matutuloy bukas ang search and retrieval operation. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy ang laban ng mga pamilya ng mga nawawalang sabungero para sa hustisya at katotohanan. Ngayong araw, personal silang nagtungo sa tanggapan ng CIDG para isulong ang investigasyon. Ang pamilya naman ni online sabong Master Agent Ricardo Lasco, nakaharap na ang whistleblower na si alias Totoy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang paghingi ng hustisya ng mga pamilya ng nawawalang sabungero. Ngayong araw nagtungo sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group sa Campo Crame ang ilan sa kanila upang magbigay ng dagdag na salaysay sa kaso. Ayon sa mga kaanak, napakasakit na hanggang sa ngayon wala pa ring linaw sa sinapit ng kanilang mga mahal sa buhay. Kaya't kasabay ng panibagong paghahanap sa Taal Lake, umaasa silang magkakaroon ng linaw sa kaso.
Mas masakit sa isang magulang na gano'n ang nangyari sa anak ko po. Kaya hanggang ngayon, Hindi po siya maalis sa puso ko, sa isip ko, araw-gabi po. Hindi po basta-basta po kasi parang malaking dagok sa aming pamilya po, lalo na sa isang ina.
Kabilang din sa mga dumulog ang pamilya ni Ricardo Lasco, ang online sabong master agent na dinukot noong 2021. Ayon sa kapatid niyang si Charlene Lasco,
Sa mga bagong witnesses, kung may lalabas man, ano, kami magpapasalamat in advance, hindi pa man nangyayari. But syempre, depende kung ano magiging contribution nila dito sa kanilang naging participation, kung talagang meron silang mga information na maibibigay. Unang-una para ma-recover yung bodies, and then kung meron silang direct participation, mas maganda. At least talagang magiging credible witnesses ito mga to.
kahapon nakaharap na rin nila ang whistleblower sa kaso na si Julie Dondon Patidongan o si alias Totoy.
Na-meet namin siya kahapon at kami ay masayang-masaya finally, no? Sabi nga namin, masakit man tanggapin na isa siya sa amin nakakaalam sa pagkawala ng aming kaanak, pero isa rin siya sa magiging susi sa magbibigay liwanag para sa case namin.
Giit ng mga pamilya, patuloy silang makikiisa sa mga hakbang ng mga otoridad at umaasang darating ang araw na makakamit nila ang matagal nang inaasam na hustisya.
Talaga nagtsatsaga po kami rito, araw-araw po kaming nag-a-attend para lang magbigay ng salaysay, magbigay linaw, at ipahayag talaga yung aming pagka bahala, disgusted sa mga pangyayari. At the same time, we are all thankful na the PNP, especially the DOJ and all other government agencies, the navies are helping to retrieve all these bodies.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman magsalita kamakailan ni Patidongan at akusahan ng ilang high-profile personalities, si Senador Bato dela Rosa bukas naman na muling buksan ang pagdinig ng Senado hinggil sa mga nawawalang sabungero pero sa isang kondisyon. Detalye nito, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Report.
Naniniwala si Senador Ronald Bato Dela Rosa na nakumpleto at natapos na nila ang kanilang pagdinig noong 2022 hinggil nga sa mga nawawalang sabungero sa iba't ibang lugar sa Luzon. Ito nga raw ang rason kung bakit isinaad nila sa kanilang committee report na ang Criminal Investigation and Detection Group at National Bureau of Investigation na ang tututok sa pagpapatuloy na naturang investigasyon. Ngunit sa kabila nga nito, tiniyak naman ng senador na handa siyang muling buksan ang pagdinig na matagal na nilang isinara.
We have already closed our committee investigation and we have already submitted our committee report and it was adopted by the Senate. So yung aming committee report was adopted by the Senate. So unless siguro kung merong mag-file ng resolution from one of our colleagues, then I will be forced to reopen the investigation.
Samantala, hindi naman inaalis ng senador na may posibilidad na sangkot ang ilang pulis sa likod nito.
I'm very, noon pa yun sinasabi ko, napakasama. Napakasama no na magpagamit tayo sa sindikato, if you call it sindikato. Police ka, you are there to uphold the law, you are there to enforce the law. Ngayon, binayulit mo yung batas para sumunod kung sino man nag-utos sa'yo na, I'm sure, in consideration of money. Ano pang motivation mo doon na gagawin yon kung hindi ka sinusuhulan? That's beyond your job description as a police operative.
Kamakailan maaalalang humarap si Julie Dondon Patidongan sa media kung saan itinuro niya bilang mastermind sa mga missing sabungero si Atong Ang. Pero matapos ito ay agad naman din itong itinanggi ni Ang at sa katunayan pangaraw ay hiningan siya ng 300 million pesos ni Patidongan para huwag lang daw siyang idamay sa kaso. Ito nga ay kahit hindi naman daw siya nakasuhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ni Migrant Workers Undersecretary Bernard Olalia na pumanaw na ang tatlong unang napaulat ng mga Pilipinong namatay sa pag-atake naman sa isang barkong inatake naman ng Houthi rebels dyan sa Red Sea. Sa isang panayam, sinabi ni Olalia na nakausap na nila ang pamilya ng mga ito kagabi. Pumanaw daw ito matapos tamaan naman ng missile at RPGs sa unang pag-atake ng mga rebelde sa barko.
Bago ito, iniulat naman ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac sa Malacanang press briefing na nakatakda ng makabalik ng bansa ang unang limang na rescue sa insidente. Patuloy pa rin inaalam kung dinukot ba ang iba pang pinaghahanap na mga tripulante.
Sinuspende naman ng DMW ang lisensya ng manning agency at ang rehistro ng principal ng barkong MV Eternity C. Ayon kay Cacdac, hindi katanggap-tanggap ang pangyayari lalo't may umiiral na mahigpit na patakaran ang Pilipinas sa mga barkong dumaraan sa Red Sea at Gulf of Aden na itinuturing na high-risk zone para sa mga marino. Ayon po kay Cacdac, may malinaw na regulasyong dapat sinusunod sa deployment ng mga barko sa nasabing lugar na hindi umano nasunod ng kumpanya. Dahil dito, isa sa ilalim sa masusing investigasyon ng insidente at tiniyak ng kalihim na pananagutin ang may-ari ng barko sa anumang paglabag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Aapilang muli ang Pilipinas sa Estados Unidos kaugnay naman ng ipinataw na 20% tariff sa ilang produkto mula sa bansa. Kaugnay nito, nakatakda ulit magtungo sa US ang ilang opisyal ng pamahalaan para makipagnegosasyon sa Amerika. May report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Mula 17%, itinaas pa ng Estados Unidos sa 20% ang ipinataw na reciprocal tariff sa Pilipinas. Batay sa sulat ni US President Donald Trump kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., magiging epektibo ito simula sa August 1. Kaya muling tutungo sa US sina Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go at Trade Secretary Cristina Roque kasama ang ilang opisyal ng DTI upang ipagpatuloy ang negosasyon sa US Trade Representative kaugnay ng ipinataw na 20% reciprocal tariff sa mga produktong galing sa Pilipinas.
We are in receipt of the United States' latest reciprocal tariff for the Philippines. We are concerned that the U.S. has decided to impose a 20% tariff on Philippine exports. The fact remains, however, that the 20% rate. We are concerned that the U.S. has decided to impose a 20% tariff on Philippine exports. So myself, together with DTI Secretary Chris Roque and Undersecretary Perry Rodolfo and Undersecretary Alan Gepty, will be flying to the United States next week. This is actually a scheduled trip to the United States even before today's announcement, no? So there will be meetings next week amongst the trade representatives ng Amerika po at ng Pilipinas.
Nilinaw naman ni Go na hindi sakop ng 20% tariff ang mga semiconductor at electronics na siyang pangunahing export ng Pilipinas sa Amerika. Sa nakatakdang pulong, isusulong ng delegasyon ng Pilipinas ang pagkakaroon ng Bilateral Comprehensive Economic Agreement o kung maaari, isang free trade agreement sa pagitan ng dalawang bansa.
And lastly, I just want to say that, of course, the economic team and the DTI will continue to advance key economic reforms. But more importantly than all of this, We remain committed to continuing negotiations with the United States in good faith to pursue a bilateral comprehensive economic agreement or, if possible, an FTA. To sustain a competitive and investor-friendly business environment and to try to build more trade relationships with other countries all over the world to create more market.
Kasabay nito, patuloy rin na isinusulong ng economic team ang pagpapalawak ng trade partnership sa iba't ibang panig ng mundo upang makalikha ng mas maraming oportunidad para sa mga negosyanteng Pilipino.
Lastly, I just wanted to say that, of course, the economic team, the DTI, will continue to advance key economic reforms to sustain a competitive and investor-friendly business environment and to try to build more trade relationships with other countries all over the world to create more market opportunities for our business enterprises dito po sa Pilipinas.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tatlong low pressure area ang binabantayan sa hilagang bahagi ng labas o sa labas na po yan ng Philippine Area of Responsibility. Ang unang LPA ay ang remnants ng dating Bagyong Bising. Huling namataan ito sa layong 580 kanluran, hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes. Ayon naman sa PAGASA, mababa na ang tsansang maging ganap na bagyong itong muli. Maliban dyan, mababa rin ang tsansang maging isang tropical depression ang isa pang LPA na nasa layong 2,105 kilometers dyan po sa silangan ng extreme northern Luzon. Samantala, ang huling LPA ay namataan naman sa layong 745 kilometers hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Ang sama ng panahon na ito ay may bahagyang potensyal na ma-develop bilang isang ganap na bagyo sa susunod na 24 oras.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, taimtim na dasal at pagsisikap ang ginawa ng isang 37 anyos na asawa, madagdagan lang ang taon upang mabuhay ang kanyang mister. Ito po ang inamin ni Miriam Rivera mula sa Mandaue City, Cebu nang dumulog ito sa himpilan ng Brigada News FM Cebu upang humingi ng tulong sa One Tahanan Party List. Umiiyak na sinalaysay ni Miriam ang kanilang hirap na dinanas simula nang maparalyze ang kanyang 40 years old na mister na si Wendell Mejares matapos na mamaga ang kanyang utak. Ayon po dito, unang na-confine sa pagamutan ang kanyang mister noong buwan ng Hulyo 2024 at mula noon, labas-masok na ang kanyang asawa sa pagamutan.
Dahil sa nangyari sa kanyang mister, nangangailangan sila ngayon ng malaking financial assistance para sa gastusin tulad lang ng mga hospital bills at mga gamot na nireseta po ng doktor. Dahil dito, nakapagdesisyon si Miriam na humingi na ng tulong sa One Tahanan sa pamamagitan ng Brigada News FM. Hindi naman ito binigo ng ating mga tagapakinig at ng ating mga kabrigada dahil matapos nilang malaman ang sitwasyon ng pasyenteng si Wendell, agad silang nagsagawa ng brigadahan at naiabot natin kay Miriam ang tulong pinansyal. Narito po ang kanyang pasasalamat.
Salamat Chairman CEO Elmer V. Catulpos, Brigada ug One Tahanan Party List ug sa mga malumong kasing-kasing nga nitabang kanako financially. Dako kaayong tabang para kang Wendell nga nia karon sa Chong Hua Hospital. Ug pasalamaton ko nga kamo nakatabang sad mo og ampo para sa iyahang kanang pagkaayo. Salamat.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM sa pangunguna ni President CEO Elmer V. Catulpos ay taus-puso nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan Brigada Balita. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.